Air signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan natin. Air signs. We have side hustle. Ayan po yung pwedeng maganap or magaganap sa life ninyo ngayon. We have free. Meron tayo ditong spiritual gifts. Okay. Ayan, napakasipag nung karamihan sa inyo, air signs. Parang ang dami nyo ditong ano, ang dami nyong side hustles, ang dami ninyong racket. Kasi iba sa inyo din, ano, parang gusto nyo na matapos na kung meron man kayong mga utang dito. Or meron kayong gustong bilhin. Or more on kasi meron kayong ano eh, need bayaran, yun yung nakikita ko dito. Kasi eh, parang gusto nyo na maka-move on, maka-let go doon sa pinagkakautangan po ninyo. Kaya ayan, you are manifesting abundance in your life. And hindi ka lang nagmamanifest ha, kumikilos ka rin talaga dito. So yung iba sa inyo, pwedeng, ayan, nasa green app yung iba sa inyo. Pwedeng partner kayo sa green app, nakipag-partnership kayo sa green app. Tignan natin, ano tong side hustles, energy, spirit guide, we have Griffin. Yung iba naman pala sa inyo, more on naghahanap pa lang kayo, no, ng pagkakakitaan or ano pa ba yung pwede ninyong idagdag sa side hustle po ninyo. Ayan, ganda naman yung pinapakita rito. Ano tong free? Karmic friends, ayun. So, may nakatulong ka ba dito na talagang tinuring mong kaibigan? Nakatulong, pwedeng nakatulong siya sa'yo, ngayon parang naniningil siya. Or ikaw naman dito kasi meron kang utang na loob. Kahit di ka naman sinisingil ng taong to, pwedeng gusto mo siyang bayaran para makawala ka na. Kasi pwedeng ina-under ka. Yung parang, sige, tinutulungan ka nga niya pero may kapalit pala yon. So, for some of you, gusto mo nang i-cut ties yung relationship mo with your friends.
We have thief. Okay. Meron dito ha, kung nasa, you are into spiritual world. Okay, you have spiritual gifts. Do not share it with other people. Bakit? Kasi ayan, pwedeng ang una pang mambabash sa'yo ay yung mga taong nakapaligid sa'yo, which is, ayan, pwedeng mga friends mo. Baka pinagkakalat nila na baliw ka, pinagkakalat nila na witch, you're witch, ganyan. So, parang ninanakawan ka nila dito ng freedom. Dahil lang sa hindi nila gusto yung ginagawa mo. Hindi align sa paniniwala nila. Ayan po. Tignan natin. Mensahe, spirit guide. Okay, energy pagdating sa bahay. Tignan natin ano ba yung energy pagdating sa bahay nyo. Air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. So, ingat po kayo dito ng sinishare ninyo ha, ng mga ideas ninyo. Not just about spiritual, kundi yung mga ideas po ninyo. Kunwari, pagdating sa pagnenegosyo, sa pagkita. Kasi baka unahan kayo. Sabihin natin yung may plano ka na business. Ano mo talaga yan? Your own idea, pinag-isipan mo mabuti. Tapos itong kaibigan mo na to, meron siyang, ikaw, pwedeng wala kang puhunan, pero siya kasi mayroon. So, pwedeng unahan ka niya. So, yung mga ganun po, mag-iingat kayo. Tignan natin sa bahay. Kamusta ang energy sa bahay? We have Five of Wands. We have Eight of Wands. Ayan, sa bahay kasi, yung energy na pinapakita rito, pwedeng may magkakasagutan or ngayong araw na to may magkakasagutan sa bahay. Para bang kahit ano yung panunuyo, hindi umaepekto. Kahit nasabi natin pumagitna ka pa dito kung hindi man ikaw yung may kaaway na family members mo or kasama sa bahay. Kahit hindi ikaw yan, air signs, or kahit sabi ko nga pumagitna ka dito, parang walang magagawa kasi parehas mataas yung ano eh, yung pride ng mga taong involved dito. So, pahupain na lang, huwag ka na lang mangialam at huwag kang kakampi kung kaninong side man. Hayaan mo, masasolve din yung problems na yan. Need lang nilang mag-usap at need lang ng mga tao na yon na magpakumbaba. And things will humble them. A situation will humble them. Kahit wala kang gawin. Sa career mo naman, career or business, tignan natin. We have the Moon. We have here Queen of Cups. May nag-i-issue sa'yo dito eh. May gumagawa ng issue sa'yo dito. Pagdating sa trabaho. Mukhang kilala mo to. Letter S nagsisimula yung pangalan niya. Or pwedeng apelyido. Sa letter S.
Ano to eh, actually hindi mo to ka-close, no? Pero lagi mo nakikita yung tao na yan, parang tahimik lang siya. Pero ayun nga, sinisiraan ka kasi. Ten of Pentacles, kaya pala. Nakikita kasi, naiinggit sa'yo yung taong to. Sa galing mo. Sa galing mo pagdating sa pagtatrabaho, pwedeng lagi ka kasing nape-praise. Siya kasi parang matagal, mas matagal siya eh kaysa sa'yo. So parang mas, sabi natin, siya yung pioneer dyan sa trabaho. Pero ikaw yung laging napapansin. Kaya nagsiselos yung taong to sa'yo, naiinggit to sa'yo. Kaya sinisiraan ka niya sa ibang mga katrabaho nyo. Kaya kung mapapansin mo, may, kunwari, isa kang ka-close dyan sa trabaho na bigla na lang umiwas sa'yo, ayun, nasabihan na nung taong to. Or basta may iba kang nafe-feel, parang may pagbabago dun sa taong yon. Ayun. Sa business naman, kung may business po kayo, we have Seven of Swords. Tignan natin kung ano yung energy. We have Eight of Cups. We have the Devil. Okay, mukhang may struggle kayo dito pagdating sa inyong business. Parang unti-unti, nangungunti yung mga clients ninyo. Air signs. So, need mo ng bagay, no, na makapagpapabalik sa kanila na ma-enjoy nila yung services mo. Yun po yung kailangan mong gawin. So, kailangan mo mag-take ng risk dito. Yung iba din sa inyo, pwedeng, ano ba, need nyong magdagdag ng puhunan, ganyan. Kasi baka yung mga hinahanap ng mga clients ninyo, wala sa inyo. Mga products ba? Hindi nyo ma-provide. Kaya lumilipat sila sa iba. Tapos yun din, may naninira din sa'yo dito sa negosyo. Babae. Ayan po. Dalawa. Dalawa sila. Pinagtutulungan ka. Medyo malayo-layo naman sa'yo eh, yung ano na to. Pero kilala ka nila. Ayan po. Tignan natin kung kilala mo ba personally yung mga taong to. Oo. Kilala mo personally. Pero medyo malayo sila sa'yo. Hindi naman sila, yung kunwari, yung business mo, medyo malayo naman sa kanila. Kaya lang, kilala mo to. Pwedeng nakakausap mo pa nga, ganyan. Baka may nasi-share ka nga sa kanila about sa negosyo mo, ganon. O baka may problem sa negosyo na i-share mo sa kanila. Kaya ngayon, ayun, sinisiraan ka. Kaya huwag ka masyadong maging vulnerable. No, huwag ka masyadong magkwento pagdating sa iyong negosyo. Check natin. Sa kaperahan. Sa kaperahan po, we have naman the Lovers. We have King of Wands.
At meron tayo ditong Ace of Swords. So, ito pwedeng mag-asawa po, ano. So, yung asawa mo lang ba yung kumikita sa bahay? So, parang siya yung main provider. Nakakaisip yung iba sa inyo. Kaya nga yung iba, yun pala, kaya nakakaisip kayo dito ng mga side hustles kasi gusto nyong tulungan yung inyong asawa. Yan. Or yung family ninyo. Or yung iba naman sa inyo, pwedeng nag-ano kayo, ano ba yun? Nag-aaral pa yung iba sa inyo. So, gusto nyo mag-working student or yun nga, maghanap ng side hustles para sabihin natin yung iyong pamasahe o kaya naman yung iyong baon ay hindi mo nahihingin sa parents mo. Hindi ko pa kasi nakikita dito na growing yung money ninyo, air signs. So, ano siya, may kinikita kayo pero nauubos din talaga. Ganun po. So, masasabi natin na hindi pa rin talaga sapat, no, yung inyong kinikita para kayo ay makaipon. So, may shortage pa rin. Meron din ako nakikita rito, pwedeng nagbabalak kayo na mangibang bansa na. Yung iba, kaya nyo to naiisip kasi pwedeng nandun na yung person nyo or meron kayong ka-deal na nasa ibang bansa. Check naman natin sa love life. Love life po ni Air Signs, Spirit Guide, kamusta? We have Eight of Swords, Nine of Pentacles. Meron dito hindi kayo makaalis sa relationship because malaki yung utang na loob nyo with your person. Or meron dito dahil siya lang yung inaasahan nyo nga po. Page of Wands. Pwedeng nabibigay po yung luho ninyo. Ayan o, toxic na kasi yung pinapakitang energy dito. I don't know kung nagiging matalino na lang yung iba sa inyo, air signs. Oo, yung iba nga sa inyo, pinapakita nagiging matalino na lang kayo, kaya kayo nag-i-stay dito sa inyong relationship. Pwedeng may mga anak kayo, tapos yung person mo lang yung nagtatrabaho, pero toxic siya, pwedeng may iba, nagbubulag-bulagan po kayo sa mga red flags ng person mo para, di ba, para mabuhay mo yung mga anak mo, yung tipong ganon. Yun yung pinapakita rito. Tignan natin ano yung advice sa'yo ngayon. Ano yung advice para sa'yo? Okay.
We have sacred moments. Seize sacred moments to experience precious revelations in life. Sacred, precious, and revelations. Ayan po. Magmuni-muni kayo dito. Napag-isipan niyong mabuti yung mga gagawin po ninyo. Makakabuti ba yun sa inyo? Makakabuti ba yun sa inyo long term or short term lamang? So, tignan nyo po. Kasi meron kayong isa-sacrifice dito. Tignan nyo na lang din kung sulit ba yung isa-sacrifice ninyo. Kasi sayang naman, di ba, kung sabihin natin kung 1 week ka lang palang sasaya dun sa isa-sacrifice mo and mas mahaba pa yung paghihirap, pagdurusa mo. Kaya maging matalino ka. So, ayan lang po ang mensahe para sa'yo, Air Signs. Maraming maraming salamat and more blessings to come.